Nyo guys, oh. Kasya naman pala yung apat. Siniksik ko na lang isa sa gilid. Yan. Oh.
Sahag mo ano ko?
Ha?
Ilabay mo?
Kasya yan? So yun nga guys, maaga ako nagising ngayon dahil bumili ako ng tinapay. Ulam ko at saka ulam ni Mrs. Sabi, ulam mo.
Ay, alam ka?
Ulam mo at saka ulam ko. Bale, ito yung binili ko kanina. Guys, yan o. Yan. Sa akin, tapos ito, kay Mrs. Tag-apat kami. Tapos bumili na din ako ng ano. Bumili na din ako ng kamatis tsaka sibuyas. Ano ito, ipiprito ko rin sa akin. Dahil maaga akong pasok ngayon. Tapos kahapon kasi hindi ako nakapasok kasi masama yung pakiramdam ko. Kaya ngayon pa lang ako papasok. Ito na natin ang ulam natin. Tatlo yan. Tatlo lang ang kasya. Hindi kumasya yung ano, apat, tatlo lang. Yan.
Malalaki eh.
Ha?
Malalaki.
Oo. Dagdagan ko yung mantika niya, kulang. Yan. Oh.
Sahag mo ano ko?
Ha?
Ilabay mo?
Kasya yan?
Sahag mo?
Ayan. Oh, yung kanin ko. Isasahag ko na lang para ano, mainit. Para hindi siya malamig. <laughs>
<laughs> Sarap yan.
Ah. Ha?
Sarap.
Sana all. Sarap. Tapos pala, bali din pala ni Mrs. kahapon. Kaya ano, sakto lang na hindi ako pumasok para makasama ko siya.
Ay, ang sweet na.
Ha?
Sana all. Sana all sweet.
Bale ngayon.
<laughs>
Duty niya ngayon. Natapos na yung off niya. Ngayon, papasok na siya. Ah! Agtalsik!
Ano tiyan mo?
Agtalsik siya. Ha?
Okay na tiyan mo? Okay na tiyan mo?
May nararamdaman pa ako konti.
Konti lang yun.
Konti lang naman. Baka ano siguro ito. One, ano nga na lang.
Nalamigan.
Baka nalamigan siguro.
Nakita mo yung kwarto eh? Yung Vicks?
Hindi. Yan.
Ay, ingatam.
Oo.
Ito na, itabon mo. Magpagpa.
Oh. Makabanglo. Ayan. Kain ko muna. Tignan nyo guys. Oh. Kasya naman pala yung apat. Siniksik ko na lang isa sa gilid.
Apat siya.
Oh, kinasya ka na yun, oh. Kumasya pala. Kala ko hindi kasya. Tapos yan. Sasangag ko na yung kanin. Sasangag ko na yung kanin, sabi ko. Ano? Hindi pwedeng hindi masangag yung kanin. Mas masarap pag sinangag. Lalo pag breakfast. Sabi. Lalo pag breakfast. Mas masarap pag sinangag yung kanin. Sinangag na kanin. Salang na natin. Mas marami pa. Kamayin ko na. Sayang. Oh. Lagyan natin ng konting asin. Konti lang. Yan. Luto ng ating pang breakfast. Bikain na ako.
Sige, be. Kain ka na.
Oh. Kain tayo, guys.
Thank you na kumakain.
Kasi nauna akong kumain kaysa kay Mrs. Mamaya papasok na ako. Siya kasi mga alas 12 papasok niya. Alas 12 papasok niya. Kaya mas nauna akong kumain. Ito mamaya oh, kamatis tsaka sibuyas ah. Paghaluin mo. Yan oh. Parang yung
May bati ka kasta ah. Basta may mo.
ano yan?
Ito.
Ano yan?
Kamatis, yung sibuyas.
Ito. Yan oh.
Siguro.
Yan. Tara. Kain na tayo. Para mamaya maligo na. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.